Arestado ang isang nagpadespedidang seaman matapos makipagpambuno sa waiter ng pinag-inumang bar sa Maynila. Umabot kasi sa higit 80,000 ang bill niyang di na niya kayang bayaran. Depensa naman ng suspect, sinamantala raw ng mga pinainom niyang staff ng bar ang kalasingan niya. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Ilang sugat sa katawan ang iniinda ng waiter na yan matapos makipagpambuno sa isang customer ng pinagtatrabahuang bar sa Sampaloc, Maynila. Nagtamo siya ng sugat sa paa at kamay mula sa customer na si alias Ricky. Kwento ng waiter, Biyernes ng gabi nang magpunta sa kanilang bar si alias Ricky kasama ang isang babae. Inaya niya raw ang higit 10 staff ng bar na samahan siyang uminom. Despedida raw kasi niya bago sumampa uli ng barko bilang seaman. May mga kasamahan pa raw siyang darating. Nagsabi pa raw si Ricky na hanggang 15 mil daw ang kaya niyang pakawalang budget. Ang kaso,
Nung umabot na ng 15K, hanggang sa 21 na, in-update ko siya. Sabi ko, 21K na. Di, gawin mong 15, 50K. Ay, ang laki, sabi ko. Tapos nung sinabi ko na yun ng 50K, gawin mong 100. May budget ako sa bag.
pero lumipas ang oras at wala namang dumating na kasamahan ng customer. Umabot na rin sa higit 83,000 pesos ang bill niya. Dito na muling nilapitan ng waiter si alias Ricky para tanungin.
May pera ka ba talaga? Ginanon niya yung damit ko. Hanggang sa ako naman, dinipensahan ko lang yung sarili ko, baka kasi mapano rin ako, na ginanon ko siya. Tapos napailalim ako, ayun na, hanggang sa inawat kami ng mga yung vendor.
Matapos ang gulo, agad inaresto ng mga pulis si alias Ricky. 20,000 pesos lang kasi ang dala niyang pera. Depensa niya, hindi raw dapat aabot sa 80,000 pesos ang bill niya. Alak at pulutan lang naman ang inorder niya. Sinamantala raw ng mga tauhan ng bar ang kalasingan niya. Sa listahan ng tauhan ng bar, malaking bahagi ng 83,480 pesos na bill ni alias Ricky ay napunta sa ladies drink at pulutan.
Sir, sa tansya niyo, magkano lang dapat yung bill ninyo?
Actually, kung sa ano lang talaga, hindi aabot ng ano yun, eh, 20 or 15 gano'n.
So, nung sinabi sa inyo na 80,000, anong reaction niyo nun?
Nagulat po talaga, doon po nagkagulo.
Binaliktad din ni Ricky ang waiter at sinabing siya ang unang nanakit. Hinampas daw siya nito ng bote.
Pinapa-review ko nga po yung CCTV nila, ayaw nila ipa-review.
Samantala, kulong din si alias Bella, ang babaeng kasama at pinopormahan daw ni Ricky.
Sabi niyo po ata kanina, parang bibigyan niyo ng chance si sir. Paano po yun ngayon? Nasabi po kayo. Sasagutin niyo po ba si sir?
Wag na po. Naku, hindi na po.
Bakit po?
Sa pera nga lang naloko ka na tapos sa ano pa, sa damdamin pa.
Maharap sa reklamong estafa at physical injury si alias Ricky. Maharap din sa reklamong estafa si alias Bella. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.